Sa buong taon po ba bumibili kayo ng bigas?
Opo, bumibili po kami ng bigas dito.
Ayan. Uh, magkano po ang huling bili nyo ng bigas?
Ang last po na bili po namin ng bigas ay nasa fifty-four po ang kilo.
Ayun. So, gaano karami naman po?
Noon po, bumibili, bumibili ako ng kalahati po.
Eh ngayon,
Eh ngayon, hindi na po kami nakakabili ng, ng kalahati dahil nga po nagmahal po ang presyo po ng bigas.
so ilang kilo na lang yung binili nitong nakaraan?
At twenty na lang po kasi, opo.
twenty kilo. Saan po kayo bumibili ng bigas?
Dito po sa bayan po ng Quezon, sa Bigasang Bukid po.
Kailan po yon?
Dito na lang po, last month po.
July.
Jo po.
Opo. Nung June po, magkano bilhin nyo ng bigas?
Ang sa June po kasi naglalaro po siya ng nasa thirty-eight po.
thirty-eight.
thirty-eight.
Ang isang kilo nung June.
June po.
Ke, bumibili ako for salop.
Four salop, opo. Four salop.
Hmm. Oo.
Uh, sa buong taon, bumibili po kayo ng four salop.
Oo. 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 Maski hanggang ngayon, bumibili pa rin ako.
Oo.
Mamaya, bibili na naman ako eh.
Yung salop-salop, uh, gaano kadalas yun?
Oo. Araw-araw.
Araw-araw.
Oo.
Salop na salop.
Oo.
Saan po kayo bumibili?
Diyan po sa tindahan dyan sa Pulumpuke.
Dito po sa Nagpandayan.
Ah. Ah. Ti Purok Uno, Tinakpandayan.
Opo, uh, magkano po ang uh, isang salop?
one twenty.
one twenty.
Aba.
Isang salop ng isang salop, binibili po ninyo.
Oh, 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 oh. Pag nakaremedyo, one, ng, ng pera, pambili, bibili talaga na naman ako.
Oo. Oh, Yung isang salop na yon, uh, tumatagal po ng ilang saingan.
Dalawa lang po.
Ilan po kayo sa pamilya?
Ay, marami pa kami. Pito.
Pito. Dati po ba magkano bilhin niyo sa isang salop?
Ay, eh, bilhin namin, ut ko lang, seventy, eighty, ganoon.
Meron po ba kayong uh, nais hilingin sa ating uh, pamahalaan kaugnay dito sa uh, presyo ng bigas?
Opo, ang gusto lang po sana, eh, medyo babaan po konti at mahirap na po kasing makabili ng ano, bigas dahil wala din pong trabaho, bukid lang din po. Kaya ang gusto lang po sana, eh, bumaba po ang presyo ng bigas ngayon dahil pamahal po ng pamahal po lahat ng bilihin ngayon po, eh. Kaya yun lang po ang gusto namin sanang mangyari, eh, bumaba naman po sana kahit bigas lang po sana yung bumaba ang presyo ngayon. Yun po.
Eh, hanggang saan yung ubra na na maganggang bilhin na, mga anong presyo?
Kahit po sana bumalik po sana sa dating presyo po.
Magkano po?
Nasa forty po ang presyo ng opo, dahil opo.
forty. Maski bumalik sa dating uh, forty.
Kasi mahirap po ang ano ngayon, eh, hanapbuhay din po. Pataas ng pataas po lahat ng bilihin, eh, wala din pong trabaho ang ano, mahirap po ang trabaho ngayon, puro bukid po ang inaasahan.
Opo. Ah, wala kayong sariling uh, bukirin?
Wala po, nakikibukid lang po kami, opo, taniman, nakikipagtanim po kami.
Nakikibukid lang. Ayan. Sige po, salamat po.
Sige po.